Hello everyone, maayong hapon. So dito sa atoang five P M nga guide. So eight nine seven mga sir, alas dos. Ay ay ay. So na-delay ato ang nine seven seven nine Escalera eight nine seven, no? Kagahapon na to na mga sir, excuse me. So ang atong one nine zero or zero nine one nga Escalera karon, so nagpa-S T L Visayas, congrats sa naka-Escalera. And then congrats pod kaganiha sa nakabit sa to ang S T number Rumble nine five seven mga sir. Check lang, and then sa nakabet sa zero three zero sa Mindanao. Ako itong gigilin kaganiha mga sir, no? So basta mo ba si three eighty o di ba ka mulusot si three hundred. Okay? So guys lang dyan ito mga sir. So kung nakaswerte, na nakaswerte, na naka-atik mga sir. So congrats lang mga sir. So check lang niyo ang atong update na karon sa atong guide karon ha. So murag wala ay uh, gamay ra jud ng nubay kaganiha da. So sayang mga sir kay kadaog ta sa ato ang S L Visayas, S T L Mindanao mga sir. Check lang mga sir ha. So proceed ta. Subayan niyo ang guide update ni first vlog mga sir. So uploaded ni video ni. So if ever mag-comment mo din na din ako mabasa, so pasensya jud kayo mga sir ha. Kay upload ra nato ni mga sir. Kusog kay ulan. So mo ako uh, upload ra nato para dire-diretso niyo paglantaw basta makalit sa tuyo. Tapos ita. So base eight nine seven mga sir, natin plus dara na nga eight three four, two nine six, four seven seven. Okay? So if ever na may bet sa upat at tulo ka plastada, so pwede jud kayo bit-biton. Pwede ka po mag eight two four rest back, eight two four rest back or four two eight, three nine seven. So ano yung three nine seven kay uh, nindot ra ba ta ni three nine seven man sir. Okay, four six seven. Okay, if ever bet niyo sir, so pwede ra jud kayo na niyo bit-biton mga sir. Sample og mo angle mo din na mo sir. Possible din na mo sir kung gusto mo mo angle mo sir kay mhm. Pwede niyo i-rest back si okay, asa may angle na to din ha. Kani six, three and nine ha. six, three and nine. Sample na to din ha. Okay, base na mo sir, maka-eskalera ta og uh, three two four. If ever bet niyo, mo eska gyapon mo, pwede mo maka three two four din ha mo sir. Okay, so double all na to din ha mo sir kay natay four four and seven seven. Okay? Namit pamari sa four four seven seven parisin niyo base sa tunggad natay plastada diri nga four seven seven mo sir. Take out mo sa four four, nakagawas na yung four two eight, nakagawas na ang two four zero, ah, uh, zero two four ba to? And then nakagawas pod ang eight five four. Rest back na to na to niya no? So ganahan mo namit pamari sa four four, parisin niyo mga sir. Okay? four four na to.
So pwede ra jud ninyo kay nagpakita man ang two four katong zero two four di ba nagawasan, pwede ra kaayo. Copy mo sir. Magawas po tong four two eight, so, so possible jud si four two. Okay, so guides ra jud niya ko ah. So basta na ako duha ka best dito nga S K sa ako ang main vlog, check lang niyo palihog. So last to or guide pair na nato ni. Pwede nato tudungagan, ha? Okay, check niyo to main vlog palihog so wala kita. So gamay ra ni subay no. So kagapon ubay-ubay naabot og twenty-two K kagahapon. So last two pair nato dito gahapon three three all. So mo na hits na to pero nagsubay mo sa tong guide, B G guide niya akong gihatag, daog tayo mo dito mga sir. Okay, proceed ta. So take note ni ninyo, if bet niyo, pwede niyo na i-take note nga guide. Kani mga sir, pwede niyo na i-take note nga guide. So akong yata karon waiting for, padayon na tong main vlog mga sir, check ninyo atong main vlog palihog, scroll down lang diha, lantawa unsa nga adlaw mga sir. August thirty nga update. Ha? So maintain, last day karon mga sir, ang atong maintain ha. Okay, waiting for na to mga sir. Atong waiting for mga sir, magdala guide for nga nine two two nine. Okay, parisin niyo atong two nine nine two mga sir. Namit pa maris ana. Parisi lang ninyo mga sir. Okay? Namit pa maris ana mga sir, parisi ninyo. Based sa atong guide mga sir. We ka uh, three nine eight. Okay? Pamuro na siya. So plus kani two nine six sir. Namit pa maris ana, parisi lang ninyo palihog. Happy? Okay? So bet magdouble na niya, pwede ra niya doublean mo sir. Kay na may nine nine. So ang akong bet din na sir kay C. Okay? So if bet niyo na may plus star din na mo sir ha. C two nine six. So ako din mo sir kay C one nine two. Okay? Target rumble mo sir. Okay, meron aning one kay six mo sir. So pwede na niyo pick up on kung bet na niyo. So pwede na niyo bet sa S T L og three D mga sir. Pwede na niyo bit-biton ugma mga sir, ugma taman. Copy? Copy! Okay. Ali.
Sorry. Okay, recap na to. Last day karon sa atong maintain mo siya. Ang ato ang eight two six. Check niya to main vlog palihog mo sir. Last day karon sa atong maintain ha, eight two six. Ang double na nilusot na sa S T L atong usang adlaw no. six two two ba to? six six two.